Almusal tayo guys. First time kong kumain ng gulay na opo. Sabi nila masarap daw to kaya tinikman ko. Bali binili ko to ano, kasi ayaw ko ng opo na pang mahirap. Ito pang mayaman na opo to. Bili ko to ng ano, isang libo ang isang kilo guys ng opo na to. Ayan. Tapos hinaluan natin siya ng, hindi pala hinaluan nila ng paksiw. Nakikikain lang pala ako kasi first time ko kumain. Tinikman ko yung luto nilang ulam. Opo daw. Masarap daw to kaya titikman ko kung ano masarap ba talaga. Titikman natin kung masarap pa talaga guys yung gulay na opo. Ayan, ito yung aking kanin pala guys ha. Mamahalin tong kanin ko. Hindi nito kayang bilhin. Alam niyo ba kung magkano kilo nitong aking bigas? three hundred ang isang kilo. Kaya hindi nito kayang bilhin. three hundred ang kilo ng bigas, partneran ng gulay. Titingnan natin baka masarap. Tingnan niyo naman, oh. Bigas na pangmayaman. Ito yung bigas ko laging mga pangmayaman ng mga kinakain. Parisan natin ng gulay na pangmahirap. <laughs> Mm. Bigas pa lang kahit wala ng ulam-ulam guys. <laughs> Tikman natin yung sabaw ng ano, opo. Yak! Kadiri. Yak! Kakasuka. Nakakasuka siya guys, pero pilitin kong kumain kasi sayang yan. Maraming mahihirap ngayon na walang makain, kaya ako kahit hindi ko to kayang kainin, kainin ko na. Diba? Hindi ko malasahan guys. Hindi ko malasahan to eh. Hindi ko malasahan. Kala ko ba masarap? Bakit hindi ko malasahan? <laughs> Masarap daw pero walang lasa. Ano ba to? Buti pang bigas ko malasa pa. Ah. Wala mang kalasa-lasa guys. Buti nakakain to ng mga mahihirap.
Pero mo, opo lang sa nilagyan ng opo lang nilagyan ng ano, nilagyan lang ng sibuyas at bawang at ano, luya, yun lang. Wala nang ibang ano. Kasi ito isda, yun lang ang nilagay. Kakain nyo itong ganitong klaseng ulam. Hindi kayo nasusuka sa ganitong klaseng ulam. Tibay din ng sikmura ng mga mahihirap na. Kaya nilang kumain ng ganyan. Bagay, sanay na nga sila kasi mahirap nga silang pinanganak. Kaya sanay na silang kumain ng ganito kahit walang lasang pagkain. Wala ka talagang gana kumain nito pag ganito yung ulam. Paano ka gaganahan ng walang lasa? So, wala mang kalasa-lasa to. Hindi talaga kaya. Pinipilit ko lang talaga itong kainin kasi sayang. Kahit ako hindi ako mahilig kumain sa mga pangmahirap na pagkain, pero pag naumpisa nga ng kainin, gusto kong ubusin kasi nga sayang. Nauubos ko na ito, wala pa rin lasa. Tikman natin yung isdang nihalo. Ito po, pati yung isda. Ang lansa. Ang lansa ng isda. Wala, wala. Ito bawang buo. Yak! <laughs> Yak. Hindi ko mahuli-huli ang lasa nito. Walang lasa.
Hindi akong gana kumain. Akong gana kumain guys. Ayoko na. Ayoko na.
Malamig.
Bro!
Live tayo ngayon, guys.
Wala akong gana kumain. Wala. Hindi masarap. Hindi masarap ang pagmahirap guys sa pagkain, walang gana. Ayoko na. Walang lasa. Ayoko na, walang lasa.